Update for today's vlog. Lunes na naman, balik sa Lapu-Lapu na naman ako. At hindi ko na naman masisilbihan ang mga anak ko. Gusto ko mang lumiban sa pagpasok pero sayang din dahil ang isang araw ng hindi pagliban sa pagpasok ay malaking katumbas na yon sa pangangailangan ng mga anak ko. Ang masakit sa akin ay hindi ko man lang mapaghandaan ng pagkain ang aking mga anak bago pumasok. Hindi ko alam kung nakakain ba sila o nakakaligo bago pumunta sa eskwela. Kaya kong magsakripisyo, mabigay lang ang pangangailangan ng aking mga anak. Kahit di ko sila mapagsilbihan o maalagaan, titiisin ko na lang muna. Kaya saludo ako sa mga nanay na handang magsakripisyo, mabigay lang ang gusto at pangangailangan ng kanilang mga anak. Yung tipong nangangarap ka na balang araw kung ano ang gusto nilang kainin o kung ano ang gusto nilang bilhin, ay kaya mo yung maibigay sa kanila. Alam ko sa sarili ko na kaya ko. Hindi man ngayon, pero darating din ang tamang panahon. Masakit ang karanasan ko noon, kaya't ayoko nang mabalik pa ngayon. Hanggang dito na lang muna. Salamat!